Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Saan po ba nagmumula ang pagkawatak-watak ng mga tao? Kahit nga po tayong naturing na mga Kristiyano, madalas nagkukulang sa pagkakaisa. Sa amin pong eskwelahan, doon po sa Bukidnon, meron po kaming drum and lyre band. Ang namumuno po sa banda ay isang batang band major. Siya po yung kumukumpas sa gitna para makasunod ang mga manunugtog. Madalas na rason kung bakit nawawala sa beat o sa tono ang ilang mga miyembro ay dahil nalilingat sila. Sa halip na sa band major nakatutok, nalilihis ang atensyon sa kanilang sarili o di kaya sa mga nakapaligid na distraction. Pakiwari ko po, ganun din sa ating espiritual na buhay. Kung nawawalan tayo ng focus sa ating nag-iisang Diyos, kung nagkakanya-kanya tayo, kung hinahayaan nating madistract tayo ng kasalanan, hindi na nga po nakakapagtaka na magkawatak-watak tayo. Sa ating pong ebanghelyo ngayon, maging si Jesus ay nagdasal na harinawa, maging iisa tayo kung paanong nasa Kanya ang Ama at ang Ama nasa Kanya. Ang kanilang pagkakaisa ay bunga ng kanilang walang maliw na pagmamahalan. Maisakatuparan nawa sa ating buhay ang pagkakaisang ating hinahangad. Magsimula tayo sa ating pagbabalik loob sa ating iisang Diyos. Huwag tayong magpapadala sa panlilinlang at kasinungalingan ng kasamaan na ang naisin ay tayo'y mapalayo sa Diyos at mapalayo sa isa't isa. Naisin natin sa pamamagitan ng Espiritu Santo na magmahal ng katulad ng pagmamahal ng anak para sa ama at ng ama para sa anak. Sa ganong paraan, hindi nalalayo ang pinapangarap na pagkakaisa. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang huwag sasayangin ang araw, magkaisa tayo dahil every morning is a blessing.